Hi guys! For today, magluluto ako ng simpleng ulam namin ni Daddy ngayong tanghalian. So, ang lulutuin ko ngayon ay, ayan o, obvious na obvious naman, di ba? Ginisang toge. So, ang ingredients ko dito is simple lang. Siyempre, ayan o, kailangan natin ng bawang, sibuyas, kamatis, panggisa. Tapos ito, ah, carrots, ah, ano to? Baguio beans, at saka syempre yung ating main ingredients na toge. Yung nabili ko sa palengke kanina is, magkano ba to? twenty pesos lang ata ito o thirty. Malinis na siya, wala na siya yung green-green. Pero hindi ko natatanggalan ng, ayan o, nakita nyo ba yan? Yan o. Yan. Kasi matagal pa, anong oras na, baka maging hapunan na. Tapos, ang isasahog ko ay, eto, nagprito ako ng tokwa. Apat na pirasong tokwa. So, tara na guys, simulan natin magluto. So, maglalagay lang ako ng konting mantika. So guys, mainit na. Unahin na natin yung sibuyas. Kasi hindi ko inuna yung bawang kasi pino siya, baka masunog agad. Yan. Isa lang natin yan. Ito kasing bawang guys, inano ko to eh. Binlender ko siya, ah, food processor. Alam niyo yun, nakaano lang siya sa ref. Para pag kailangan ko, ayan na. Tapos lagay na rin natin yung bawang natin. Naka-ready na siya palagi yung bawang ko. Ayan. Gisa lang natin siyang mabuti guys. Tapos, i-next na natin yung ating kamatis. Isang kamatis lang nilagay ko kasi ayoko namang maging maasim yung ulam natin na ginisang toge. So, yan. Igigisa lang natin siya ng mabuti. Ayan guys, ilalagay ko na rin yung carrots. Ayan. Tapos guys, bago pa maluto yung carrots natin, ilagay na rin yung ating Baguio beans. Ayan. O, diba? Huli na natin yung ano, yung toge kasi mabilis lang maluto yan eh. Lagyan ko lang ng konting tubig guys ha, para maluto yung gulay. Ayan. Para maluto siya. At mailagay na natin yung ano. So, ayan guys, malapit na maluto yung gulay, kaya ilagay na natin yung ating toge. Pwede nyo rin itong gawing lumpiang toge, pero parang na-miss ko kasi mag-ulam ng ginisang toge. Ayan.
Iimpis din yan mamaya. Lalagyan natin siya ng konting, ma-, konting magic sarap. Ayan, nagsalin ako dyan eh. Oh. Konti lang. Ayan. Tapos, paminta. Konti lang din. Bahala na kayo mag-adjust sa timpla. Siyempre, asin. Uh, kung may patis kayo, pwede din naman. Diba? Tapos, ayan, haluin na natin. O, diba? Ayan. Teka, kukuha ko ng tubig. Yan guys, lalagyan ko siya ng tubig. Mga kalahating baso lang na tubig. Depende sa inyo kung gusto niyo ng masabaw na toge. Ako kasi ayoko. Para lang maluto siya ng ano, hindi masunog sa ilalim. Ayan, o, oh, diba? O, ang bango kaya. So, ilagay ko na rin pala yung ano, itong tokwa kasi baka ma-overcook yung toge natin. Kung may giniling kayo, pwede nyo isahog yun. Ako kasi gusto ko ng tokwa. Hmm. So, ayan guys, haluin natin, natin siya para kumalat yung nilagay nating mga seasoning. Tapos, takpan muna natin siya para maluto yung gulay. Tada! O, diba? Luto na siya guys. Hindi na natin kailangan patagalin to kasi ma-overcook yung ating toge. So, okay na yan guys. Tara na, magsandok na tayo. Kain na!
Ito na po ang niluto kong ginisang toge. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!